Dahil walang mautusan yung tatay ko magpitas ng okra, ako na lang. Ako na lang muna ang mamimitas ngayon. Yan. Ang haba, oh. Haba. Pipitasan ko lahat yan. Haba. Ako munang mamimitas. Ano ang kate. Walang mautusan si Father. Kaya ako na lang muna. Ako na lang muna yung mamimitas. You know, palaya. Ayan, palaya. Ito, maliliit pa yung sitaw. Mamaya pag-uwi, manghihingi ako dyan, oh. Manghihingi ako ng ampalaya. Pag tapos na akong mag-ano, mamitas. Pag tapos na akong mamitas, manghihingi tayo dyan, oh. Ang daming ampalaya, oh. Sarap niyan. Sarap niyan, guys. Ito, oh. Mahaba pa yung pipitasan ko, oh. Hanggang doon, sa dulo. Ito. Dito pa lang ako. Ang hirap. Ang hirap mamitas kasi makati. Makati yung okra. Makati ang okra. Wala kasing mautusan yung tatay ko. Yung tagapitas niya na ano, ewan ko kung anong nangyari. Ayaw mamitas ngayon. Ayaw niyang mamitas ngayon. Wala siguro sa mood. Kaya ako muna. Eh, sayang naman pag hindi pinitasan.
Gugulang yung mga ano, gugulang yung mga okra. Ito, yan. Pag ganyan kalaki. Ito, yan, good size. Good size tawag nila. Good size yung tawag nila, guys, pag ganun kalaki. Mahaba pa yung pipitasan ko. Ang init na. Mataas na kasi yung araw. Ay, laglag. Nalaglag yan. Nalaglag. Ano? Matataas na yung kamatis. Oh. Ang pitas ng okra kasi, guys, tuwing pangatlong araw, kailangan mapitasan. Kasi, pag lumaki, lumaki lang, oversize na yun. Oversize, hindi na nila gusto. Yan, nag-uumpisa pa lang kasi ako. Mataas na yung araw, nag-uumpisa pa lang mamitas. Kasi, ano, nakakalahating timba na ako, guys. May kalahating timba na. Isang ano pa lang yun, isang hilera. Hanggang matapos ko to siguro, ano, makakakuha ko ng mga tatlo, apat, ganyan, apat na timba. Iuwi ko. Malapit lang yung bahay namin dito. Yun oh. Yun lang ang bahay namin.